Miss, itong sukli na to, tip ko na sa'yo.
Sir, bakit niyo po kinuha? Ako po ang binigyan niyan.
Pwede ba manahimik ka na lang at gawin mo na lang mga trabaho mo?
Miss, maraming salamat. Nag-i-enjoy ako sa food nyo dito. At sa pag-asikaso mo sa akin.
Maraming salamat din, ma'am, sa pagtangkilik ng products namin.
Miss, itong sukli na to, tip ko na sa'yo.
Maraming salamat uli, ma'am. Sir, bakit niyo po kinuha? Ako po ang binigyan niyan.
Pwede ba manahimik ka na lang at gawin mo na lang mga trabaho mo?
Pero hindi po patas ang ginawa niyo, sir.
Ako ang manager dito at ako ang batas. Kaya linisin mo na lang ang mga kalat dyan.
Mi, nakita ko yung ginawa ni manager. Kinuha na naman ng tips na dapat paghatian nating lahat. Sumusobra na si manager. Meron akong naisip para matigil ang gawain niya.
Mir Rodel, anong nangyari sa inyong dalawa? Ang daming customer, tapos nakatambay lang kayo rito?
Sir, ayaw ka na namin sundin hanggat hindi mo binabalik yung tips namin.
Ah, ganun. Bukas na bukas, may kapalit na kayo.
Sir, hindi na namin mantay ang bukas. Ngayon mismo, magre-resign na kami.
Sir, pag hindi ka pa magbabago, darating ang araw na wala nang maiiwan dito sa mga tauhan mo.
Huwag mo akong pangaralan. Alam kong patakbuhin ang restaurant na to. Nasaan na yung mga tauhan? Bakit parang wala nang pumasok maski isa? Nako, lagot ako kay boss nito.
Ma- Manager Dong, ano nangyari? Ang daming customer sa labas, wala man lang nag-asikaso. Tapos, yung mga tauhan mo, nakaupo lang sa dining table.
Ah, sige boss. Ayusin ko lang yung problema na to. Ako nang bahala nito, boss. Ah, Me, Rodel, baka pwede naman kayo bumalik sa trabaho.
Sir, hindi mo na kami tauhan ngayon. Mga customer niyo na kami dito. At isa pa, tinanggal niyo na kami sa trabaho namin.
Sir, babalik lang kami sa trabaho namin sa isang kondisyon. Ibalik mo lang sa amin ang tip. At mangako ka na magbabago ka na.
Sir, pangalawa, dapat hati-hati tayo sa tip. Pangatlo, kailangan niyong humingi ng tawad sa amin at sa ibang kasamahan namin.
Unang-una, patawad sa nagawa kong panglalamang sa inyo. At sana, mapagbigyan niyo ako sa aking kahilingan. Asahan ko kayo bukas dito sa trabaho.
May Rodel, maraming salamat sa inyong pagbabalik. Ngayong araw na to, nakachamba tayo ng malaking tip. Nasa five thousand pesos lahat.
Wow, sir. Ang swerte ang araw na ito. Ang dami nating tip.
Congrats sa inyo ha. Ang daming customer natin ngayon.
Opo, boss, at malaki rin yung tip namin ngayon.
Tip? Ito ba? Sige, kunin ko na ito.
Ah, boss, ano bang ginawa mo? Ang tip na yan ay hindi sa'yo, kundi sa mga tauhan natin.
Ako ang may-ari ng restaurant na ito. Kaya ang tip dapat sa akin din.
Madam, makinig ka muna sa akin. Hindi mo ba alam kung gaano kahalaga sa amin yung tip na yan?
May-ari daw.
Oo, ikaw nga ang may-ari dito. Pero kami naman ang naghirap para kumita ang restaurant na to. Samantalang ikaw, pupunta lang dito para kunin ang tip na dapat para sa amin.
Kung gano'n, Manager Dong, nagbago ka na nga. Sinubukan ka na namin ng mga kasamahan mo. Nabuo na ulit ang samahan natin dito bilang pamilya.